Hello! What's up mga idol? So ngayon, panibagong kagwapuhan at tatuan na naman tayo mga idols, no? So ngayon, kung makikita nyo yung gagawin natin ngayon mga idol is napakalaki. So syempre, request pa din, uh, ano to mga idol, uh, cover up tattoo. So respect pa din sa old artist. At ano, uh, yun nga, kakabira natin yung tattoo ni Boss Idol Ron. So yun know, napaka-astig ni Boss Ron. So syempre talagang kagustuhan niya to. At syempre siya din yung nagpili ng ano ng design mga idol. Kaya yun, kaya gagawin natin to ng paraan. At gagawin natin yung ating makakaya mga idol kung talagang makakabiran ba siya, no? Kasi medyo makapal talaga yung ano niya, yung old tattoo. So yun, kaya dapat abangan niyo yan mamaya mga idol. Dapat tapusin niyo itong video na to. So yun, at syempre shout out pa din sa uh, sponsor natin mga idol, uh, Big Wap Scotch Jazz at saka sa Brown Sim mga idol. At syempre mga idol, hindi mawawala yung ating mga shoutout. Syempre unahin na natin dito si Kenneth Skeptron. Shoutout idol from Talibon, Bohol. Isa din artist, baguhan lang. O, patuloy, patuloy mo lang yan idol. Uh, tattoo ka lang tattoo. So no, shoutout sa lahat ng taga Talibon, Bohol, lalo na ni Kenneth Skeptron. At ni Milbert Obilio. Watch out doll, newbie tattoo artist from Mandaue City, Lamats. Oh, shout out ni mo idol. Uh, shout out sa lahat ng taga Mandaue, lalo na ni uh, Milbert Avilio. At ni Art Supatan Castilla. Boss, pa shout out diha, panghatag og needles diha boss, sana mapili. Oo, basta i-share mo lang yung mga video ko, tapos mag-comment ka para makilala kita. Yun lang, basta mag-share ka lang sa lahat ng mga post ko dito sa aking page, Damaso Tattoo. So yun, shout out Art Supatan Castilla. At yun lang muna yung ating shout out mga idol, kasi maikli lang yung ating video. So balik tayo sa ating tatuan dito mga idol. So yun ngo, uh, nag-highlights na pala tayo dito mga idol. At syempre ano yung uh, mga needles na ginamit natin dito, yung mga size is tatlong size lang to mga idol. Tatlong klase lang. Uh, five R L, thirteen R M at saka twenty-one R M. So yan lang yung mga needles na ginamit natin dito mga idol. So yun. At medyo nahirapan talaga ako dito. So kayo na mamaya ang humusga kung nagam-, nagampanan ko ba talaga yung aking cover up tattoo, no? So you know. At syempre ano, uh, yun, natapos na pala tayo dito. At yun si Boss Idol Ron na nanggaling pa ng uh, nakalimutan ko saan yung ano nila lugar. <laughs> So yun, after ng Uh, seven hours of session mga idol. So pitong oras na tatuan mga idol. So yan yung aming uh, final result mga idol. So you know, tingnan niyo mga idol kung meron pa ba ang old ano niya tattoo. So sa tingin ko uh, nakaya ko naman at nagustuhan din ng ating client, no? So talagang na-satisfy siya at sabi niya uh, magdadagdag pa daw siya sa bandang ibaba sa may forearm para ma-full sleeve. So yon, maraming salamat sa tiwala, Boss Idol Ron. At kung umabot kayo hanggang dito, so syempre don't forget to like, comment, and share. At kung gusto mong pa-shoutout, uh, mag-comment ka lang dyan. So yun lang yung ating video ngayon and God bless sa lahat.